One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, ayun nga, syempre excited tayo ngayong araw na to dahil ang daming eksena at ganap na nagaganap dito sa mundo ng pageantry. Pero syempre, bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat ng bonggang-bongga sa walang sawang tumatangkilik dito syempre sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. At saka syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan na tumatangkilik talaga dito sa ating channel. Ay nako, maraming salamat. Kayo na ang Diyosa at maganda. Kaya bongga at salamat sa inyo. And then, ngayong araw na to, my gosh, marami akong chika na talaga namang sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ito nga pinag-uusapan ngayon sa social media, ang Asia Pacific na napunta na kay Mister Arnold dahil nga inaasahan nga natin na ang pageant ng Miss Asia Pacific International after na mawala sa Empire Philippines ay mapupunta na nga to sa Binibining Pilipinas. So usap-usapan yan, nako, ito na daw ang bagong corona dito sa Binibining Pilipinas, pero parang wala <laughs> namang napuntang corona sa Binibini dahil ang Miss Asia Pacific International ay napunta kay Mister Arnold L. Fegrapia. Yes, nako, siyang na ang bagong national director. At ang nakakaloka dito, ang dami-dami-dami ng pageant na hawak ni Mister Arnold. Nako po, saan kaya ito ilalagay? Sa Miss World o sa Miss Grand? <laughs> O, di ba? Ay nako, marami kasi nag-e-expect talaga na mapupunta tong pageant na to sa Binibining Pilipinas. Ito nga yung usap-usapan na madadagdag daw na corona sa Binibining Pilipinas, pero nabigo ang Binibining Pilipinas makuha ang franchise ng Miss Asia Pacific International. Hindi ko alam kung bakit. Nakakalungkot pero wala tayong magagawa. And then ayan nga, alam naman natin si Mister Arnold na isa to sa mga magaling pagdating magpa dala ng mga kandidata sa mga international pageant. Last year, naka third runner-up tayo dyan. So, tingnan natin ngayong taon na to kung ang magiging pambato nga ba natin sa Miss Asia Pacific International ay makukuha niya ang title. So, yon ang abangan natin. Ay nako, I'm so excited kung sino yung ipapadala dyan. And then excited din ako kung saan ba ito malalagay. Dito ba sa Miss Grand Philippines? Kasi sa Miss Grand Philippines may tatlong korona eh. Ang Miss, uh, ang Miss Grand Philippines, Reina Hispanoamericana at saka The Face. So tingnan natin kung idadagdag niya dito yung Miss Asia Pacific International o malalagay nga ba to sa Miss World. <laughs> Yan ang abangan natin. Speaking of Binibining Pilipinas, bukas na magaganap ang bardagulan sa Binibining Pilipinas twenty twenty-five. Sino daw mga inaasahan nating manalo? So syempre, isa sa mga nakikita ko talagang malakas dyan, syempre si Annabelle McDonald. Dahil syempre alam naman natin na well-experienced na si Annabelle McDonald dahil may experience na siya from international pageant. Ito nga ay naging first runner-up sa Miss Charm. Pero, syempre, pwede din siyang kabugin talaga ng mga nagagandahan katulad ni Siargao na talagang masasabi ko, in fairness ha, ang ganda-ganda din ng beauty ng babaeng to. Plus, nandiyan din si Miss Pampanga, naku, lumalaban din. At kahit si Miss Makati, impressive din ang beauty. At hindi lang yan, syempre, ang pinag-uusapan ngayon na si Davao. Probably, ano, Uh, Davao na isa din sa mga malakas na pambato ngayon dito sa Binibining Pilipinas. Pero syempre titignan natin kung sino nga ba ang makikipaglaro at talagang makikipagpukpukan ngayon taon na to pagdating sa corona ng Binibining Pilipinas. So nako, nakaka-excite. Sabi nga nila sa akin, Mama Sam, sino ba ang sa tingin mo na kokoronahan ngayon taon na to? Sabi ko, depende. Pero tulad nga na sinasabi ko, magaling din talaga si Davao Province. At nakikita ko na pumapalo talaga ang beauty niya, <laughs> di ba? So, tingnan natin kung sino nga ba. Basta ako, para sa akin, na nako, galingan ninyo lahat. Dahil naniniwala naman ako, ang gandang Pilipini ay talagang pumapalo at lumalaban yan. So, sa ngayon na nakikita ko ay si Davao Province, si Surigao, si Iligan, Pampanga at saka si Las Piñas. Ayan ang mga nakikita nating malakas. And then tingnan natin in the future kung sino nga ba ang makikipagpukpukan sa kanila ng bonggang-bongga dito sa Binibining Pilipinas. Malalaman natin yan bukas sa mga magiging bagong reyna ng Binibining Pilipinas. Sabi ng gano'n ni Christine Ann Perez, once you are Binibini, you're always a Binibini. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Abangan ninyo bukas ang Binibining Pilipinas twenty twenty-five. Yes! At para naman sa sumunod natin, chika, ito din, mainit din na pinag-uusapan ngayon sa social media, ang laban nga ng Team Philippines dito sa Mister Mister and Miss Fitness Supermodel, kung saan lumalaban dito yung kapatid ni C J Opiaza na pinag-uusapan ngayon na mukhang ito ang mag-uuwi ng titulo. Malakas ang laban ng Team Philippines dito sa pageant na sinasalihan nila ngayon sa Mister and Miss Fitness <laughs> Supermodel of the World. Kaya naman ay nakaabangan natin kung sila nga ba ang magtititulo, ang kukuha ng corona ngayon taon na to. Nakakaloka. Ako para sa akin, yes, talaga namang in fairness naman sa mga ano na to, sa mga kandidato natin to at kandidata, talaga namang masasabi ko malakas ang laban nila at ngayon pa lang nafe-feel ko, nafe-feel ko sila ng bonggang-bongga, di ba? So yon, so laban lang. And then, ayun, tingnan natin kung sila nga ba ang mag-uuwi ng titulo ngayon taon na to. Kung ang Team Philippines nga ba ang magdo-dominate sa pageant ng Miss, ano, Miss and Mister Fitness Supermodel of the World. <laughs> Di ba? Nakakaloka. So, good luck, good luck dyan. At para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon, pinagkakaguluhan at pinag-uusapan ngayon si Miss, uh, si Miss Supranational Philippines dito sa Miss Supranational. Ayun nga, nako, ang mga paandar nga ni Tarah Valencia ay hindi na maawat at talaga naman ngayon pala nakikita na natin na grabe umarangkada ang pambato natin dito sa Miss Supranational. Kaya ang tanong ng lahat, siya kaya ang mag-uwi ng titulo ngayon taon na to ng Supranational? Medyo maaga pa guys, huwag tayo masyadong magmadali dahil alam naman natin na ang pambato natin ay umaarangkada talaga ng bonggang-bongga. And then of course, excited ako for her dahil ayun nga, nakikita ko talaga na pumapalo si Tarah Valencia. Gusto ko kung paano siya mag-ayos. Talagang sabi ko, in fairness ha, talagang pinaghandaan mo ng bonggang-bongga ang laban mo dito. At masasabi ko talaga, pak, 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 pak. O, di ba? So, marami din naman ng mga hindi naniniwala sa paandar ni Tarah Valencia. Pero, syempre, wala naman tayong magagawa sa kanila. Basta ang importante ay kumakabog siya ng bonggang-bongga. So, bahala na yung iba kung anong magiging eksena nila dyan. Basta ako, naniniwala ako na kaya to ni Tarah Valencia. Kaya Tarah Valencia, five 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 and laban lang. So, yan.
Good luck! So, di ba, after natin makuha ang corona ng Miss Grand International, so next destination na ng Pilipinas, syempre, ang corona ng Supranational, <laughs> o, di ba? Kaya, good luck kay Tarah Valencia. So, suportahan na lang natin at paniwalaan na lang natin ang mga eksena at ganap niya dito sa laban niya sa Supranational. So, mabuhay ka, Tarah Valencia. Isa kang tunay na maganda. O, ganon! At eto naman, para sa sumunod na chika, ang mga Indonesian fans, nako, nagwawala at talagang sigaw ng lahat, i-boycott daw si Mister Nawat. Ha? Bakit naman i-boycott? So yon, dahil nga sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry, sinisisi nila at hindi sila nai-impress sa paandar ni Mister Nawat. Pero syempre, ang Pilipinas naman, opposite naman sa mga ginagawa ngayon ng mga Indo fans dahil ang mga Pilipino, syempre, panalo sa puso nila si Mister Nawat after nang ibigay ang Golden Crown. So yon, kaya naman syempre happy-happy lang at talagang chill na chill ang mga Pilipino fans ngayon dito sa Miss Grand. Samantala naman ang Indo ay ayun, nagtataas ng kilay at umaarangkada na i-boycott nga daw si Mister Nawat sa pageantry. Nakakaloka! So yon, kasi nawala na sila ng eksena sa puso ni Mister Nawat na dating kinuha nila sa Pilipinas. Aminin naman natin, dati before pa lang, etong si Mister Nawat, yung nag-start pa lang yan, I Love Philippines ang drama niya. And then, after ng mga ilang taon na na-imbyerno siya sa mga <laughs> Pilipino, pumunta siya sa Indonesia. Kaya naman ang Indonesian ay I love you, Mister Nawat, ang drama nila. Kaya naman si Mister Nawat, sige, bigay ng corona doon. At ayun nga, na-enjoy. At hindi lang yan, kahit ang Vietnam ay talaga naman, I love you, Vietnam <laughs> din ang naging drama ni Mister Nawat noon. Pero dahil nga sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry, Mister Nawat balik loob na sa Pilipinas. O, di ba? And then, ayun. So, siguro na-realize ni Mister Nawat na mas powerful talaga ang Pilipino pagdating sa suporta na kailangan niya dito sa Miss Grand. Kaya naman, ang pangako ni Mister Nawat sa mga Pilipino, back to back for the Miss Grand International. Ang tanong, makuha kaya yan? O maibigay kaya yan talaga ni Mister Nawat? Yan yung abangan natin sa mga susunod na pangyayari dito sa Miss Grand. Pero hindi ako san-ayon doon sa i-boycott si Mister Nawat, ha? Para namang hindi tama yon. Wala namang ginagawa si Mister Nawat na na hindi maganda, di ba? So, yon. Basta ako, naniniwala ako na Ang lahat ng ginagawa ni Mister Nawat ay para sa Miss Grand International. So, yon. So, yon. So, good luck. And then, happy-happy tayo. And then, doon naman sa mga inggitera at sawsawera, bahala kayo sa buhay ninyo dyan. So, ganun talaga. Indonesia, you did not did it. <laughs> O, diba? So, yun, nakakaloka. Lokang-loka talaga ako dyan. Anyway, so boycott daw. Ba't i-boycott? Dahil hindi na sila masyado pinapansin. Kaya i-boycott na lang daw ng bonggang-bongga. Diyos ko, ang taas, ang taas talaga ng ano, no, ng energy ng mga Indonesian. Pero eto, speaking of Indonesian, si Miss Cosmo, tinalakan ang mga basher na Indonesian. <laughs> Nakakatsaka daw sa, kan sa kanilang ganap. Ayun. So, yon. Si Miss Cosmo ay hindi rin nakalusot sa mga basher ng mga Indonesian. At ayun nga, tinalakan niya ng bonggang-bongga sa kanyang live. At sinabi nga niya na hindi daw niya gusto ang mga actions ng mga Indo. O, di ba? Nakakaloka talaga. So, yon. So, sarili na nilang bansa <laughs> yan, ha? So, binoboycott pa rin nila at talagang binabash pa din nila ng bonggang-bongga. By the way, basta ako, masasabi ko, laban lang. Kasi nga, ito nga daw, yung bagong pambato kasi ng ano, ng Indonesia sa Miss Cosmo ay hindi daw kagandahan. So nagalit ngayon yung mga fans na bakit ito ang ipinanalo. So paano tayo magba-back to back? Kasi ang gusto nga nila, i-prove sa mga sarili nila na sila ang powerhouse at gusto talaga nilang mag-back to back sa Supranational, sa ano ba to? Sa Miss Cosmo. Din ngayon, hindi daw ganun kabongga ang beauty ngayon ng bagong Miss Cosmo. Hindi daw katulad ng dating reyna. So syempre, yung reyna ng Cosmo, tinalakan sila ng bonggang-bongga na bakit ganun ang sinasabi sa bago nilang reyna. Dapat daw maging nice. Ayun. Kaya, ayun. So, yung mga basher, binash din siya ng bonggang-bongga. Ay, nako, nakakaloka, no? Nakaka-stress talaga ang mga basher at nakaka-stress talaga ang mundo ng pageantry. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo na piliin natin na maging masaya, maging tama ang mga ginagawa natin dito sa mundo ng pageantry. Kasi nga, ganyan nga yun nangyayari, di ba? Yung mga tagahanga ngayon, hindi natin sila makontrol. Basta kung ano yung gusto nilang sabihin at ano yung gusto nilang gawin, ganon. Eh bakit naman kasi back to back kagad ang iniisip nila? Eh Diyos ko, sinuwerte na nga sila nung nakaraang taon na nakuha nila yung corona ng Miss Cosmo at Supranational.
Tapos, ngayon, magrereklamo pa ba sila? Eh, nag-third runner-up na rin naman sila doon sa Miss International. Huwag masyadong hoping, <laughs> Indonesia. So, dapat paminsan-minsan, maintindihan din ninyo na hindi tayo magaganda. Ganon! Nakakaloka. Anyway, so good luck. And then, I hope na sana ay magwagi, syempre, <laughs> yung kanilang pambato sa Miss Cosmo. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Di ba? At ito ang sumunod na chika. Ito talaga nakakaloka to. Opo, pinagkaguluhan sa kanyang homecoming dito nga sa Thailand. So talagang pag tinignan mo sa social media, puro opo, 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 ganon! Grabe! Sobrang saya at parang piyesta. Ayun. So ang tanong ko, ano kaya ang reaction ni Khun Ann? Kasi di ba dati si Khun Ann, ito kasi si Oppo ay nandiyan dyan sa kampo ni Khun Ann, kung saan ginawa nilang third runner-up. And then after nilang gawing third runner-up, ayun, so bye-bye na <laughs> kay Oppo. At syempre, welcome to the Philippines para sa Miss Universe Asia, na kinasama naman ng loob daw ni Oppo. Kaya naman daw ang Team Oppo ay nag-resign na sa Miss Universe. Dahil nag-resign na nga siya sa Miss Universe, pumunta sila sa Miss World. <laughs> O, di ba? So ngayon, pagdating sa Miss World, ang Oppo panalo! So, syempre si Madam Julia, welcome to my club, ang drama. And then, ayun na nga, si Madam Julia ngayon ang panalo sa puso ng mga Thai dito sa Thailand. <laughs> O, di ba? So, nakita naman ninyo kung paano magdiwang silang lahat. Bongga, piyesta, winner, panalo. So, ngayon, sino ang natalo, <laughs> di ba? So, kung hindi to pinakawalan ni Khun Ann noon, eh di sana winner. So, kaso, pinakawalan niya, nasa kamay niya na, pinakawalan pa niya. So, yon. Ang panalo ngayon sa puso ng ano, ng mga Thai ay si Julia, di ba? So, nakita naman din yung ginaya pa nila si Madam Julia. Nakakaloka. So, si Madam Julia, naloka siya kasi ang daming corona ng Miss World. <laughs> Di ba? So, sabi niya, hala, ang daming copying corona. So, talaga nawindang siya. And then, pero, masaya si Madam Julia sa pagkakadiwang ng mga Thai ngayon para sa homecoming, syempre, ni Oppo. Kaya, ayun, ganun yung nangyari. So, ang reaction dito ni Khun Ann ay sayang. O, di ba? So, for sure, nanghihinayang dyan si Madam ah, ano, Khun Ann. Dahil nga ang laki ng pinakawalan niya at yung suporta ng mga tao ay talaga namang grabe. Sumisigaw talaga sila at nagdiriwang ng bonggang-bongga. Eh kung sana pinanalo nila sa Miss Universe o ginawa nila Miss Universe Asia, eh di sana hindi to nagpunta sa Miss Universe, ah, sa Miss World, di ba? Diyos ko, nakakaloka.
Anyway, ganun talaga ang buhay. Minsan may nananalo, <laughs> minsan may natatalo. Bilog ang mundo, lagi natin tandaan. Minsan nandito tayo sa ibaba, bukas nandito tayo sa itaas. Kaya naman waging-wagi si Oppo sa kanyang pagkakapanalo sa Miss World. At talagang masasabi ko, grabe ang karma, no? Pag gumawa ang karma talaga, grabe, sobrang winner. Oo, so karma is good and karma is bitch. <laughs> O, di ba? So, yun, nakakaloka. Pero kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!